Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Yu Yu Hakusho. Ang tanong niya ay, lumulunok po ba kayo ng gata? Ayan, pag-uusapan ulit natin kung lumulunok ba ako. Ito ay para doon sa mga bagong hindi nakakaalam at hindi nakikita yung mga nakaraang vlog ko pa na natabunan na kasi halos araw-araw nag-upload tayo. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Napakadaling sagutin yan. Lumulunok ako ng gata kasi ako yung tao na gusto ko na kukontento sa ginagawa kong trabaho ang aking jowa. Kapag ka halimbawa, sinubo ko lang tapos hindi ko tinapos, parang kulang. Gaya ng halimbawang kinain nyo yung bulaklak tapos minadali nyo lang, hindi nyo man lang inantay na makatapos. Ganon din ako. Gusto ko kasi nakakatapos habang sinusubo ko ang tea. So sana nasagot ko ng tama ang itanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.